Guys, magandang umaga sa inyo guys. Yan, meron tayong gagawin. Kakaiba ito guys. Yamaha R15 155 guys. Ayan, medyo mahina daw ang kanyang preno guys. Yan, check upin ng ating mechanic kung lilinisin lang ano. Tingnan natin kung paano paglinis ng mga ganitong motor guys. Yan, Yamaha 155 to guys ha. R15. Yan. Yan ang gagawin ng ating mechanic maya-maya guys ha. Susunod, medyo may mga nakapila pa guys. Ayan o. Ayan o, may mga ano tayo yan o. May mga ginagawa pa. Susunod na ito. Kaya si Bossing yung may-ari. Ayan, si Bossing yan. Yan ang may-ari niyan. R15 155 Yamaha guys. Yan, lilinisin daw ang preno nito guys. Yan guys, kakaiba ito guys ha. O yan. Ganda guys. Yan guys. Mamaya, babanatan na ni Bossing yan. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share nating video at ipopost guys ha. Yan guys ha, lilinisin namin ang preno nito. Titingnan natin guys ha, kung anong itsura ang paglilinis nito guys ha. Wait lang guys, at kumbaga may ginagawa pa ating mechanic. Ayan o, may ginagawa pa sa iba. Kaya maya maya, yan ito lang susunod guys ha. Okay guys.
Yung nabili ko ng ganyan yan eh. Okay, balos, ba?
Yan. Umpisa na natin. Ay ba, linisin yung unahan na yan.
Kaya natin, tiranin na ang ano.
Ayan tayo, try na itong Yamaha ano guys. R15 155 guys. Linisin mo ito ang pangunahan at saka panghulihan na preno guys. Ayan.
Version 3.
Version 3. Puta. Tingnan natin kung anong mga alin pala. Yan. Ibang gamit to. Gagamitan ng martilyo. <laughs> Pala. Pure, panay alin to. Gamit to guys. Yan.
Wala na yung nabili ng gas.
Oh. Oh, pusa. Pura kutik na.
Eh!
Yan.
May ganyan rin si boss niya. Nasaan na yun?
Hindi man ganyan.
Hindi, doon pala sa ano? Hindi, bayaw niya ba yun?
Bago pa.
Ay, Mark.
Oo.
Bago pa raw guys.
Pula yun na.
Oo, yung
Malapit na gulong. Papalitan ko lang ng gulong.
Lalo yung kay Maber.
Sabi, <laughs> magtataob ka na. Ano? <laughs> Ayan guys.
Boss Agi! Basta ito yung ano. Eh pala. Pero sira naman yung binigay sa akin ni Bong. Sira yung ilaw.
Makapal pa ba ang brake shoe? Makapal pa ang brake shoe, ano?
Brake pad.
Eh, brake pad nga pala. Ayan, makapal pa guys. Oh, ano din pala ang brake pad, no? Para lang ano din, ano?
Pang ano, wait.
Pang wave lang din, ano? Ayan guys, oh. Medyo manipis na yata ito. Pero di pa papalitan. Hindi pa papalitan, King. Lilinisin lang. Ano? Ayan, medyo madumi na nga guys.
Hindi naman ito pwedeng buga ng brake. Hindi ba naman stock up?
Ayan.
Hindi pa. Paano lang ito ng konting
Ayan guys, oh. Medyo madumi na rin ang kanyang brake shoe. Ayan, disc pad pala guys, disc pad. Ayan. Lilinisin lang. Ganyan ang paglilinis ng Yamaha R15 155 version 3. Ayan guys.
brake.
Ayan, siyempre, lilinisin namin ang Kobe. Kailangan din pala si Kobe dito. Ganyan lang ginagawa ng paglilinis guys. Sa kanyang ano ay, disc pad sa unahan.
Yan, kumulay na.
Ano man tawag dyan? Rotor ba yan tawag dyan?
Caliper.
Caliper, ano?
Caliper. Brake caliper.
Brake caliper. Ayan.
Mhm.
Ay, hindi na pala original ang caliper niya, Kik.
Ayan.
Hindi na.
Ah, so may replacement na rin yan.
Ito, easy.
Ayan guys, replacement na rin pala ang ano nito, caliper assembly. Ayan guys, papalitan na rin natin ito ng ano, ng disc pad. Ayan, pang Mio Soul pala ito guys. Pwede rin. Ayan, kasi medyo manipis yung kanya. Sayang namang bukas, kaya papalitan na rin. Kaya guys, oh, kasi medyo manipis na talaga eh. Sayang naman bukas. Ayan, ang diferensya oh. Halos kalahati na rin ang wala. Kaya nag-desisyon yung may-ari, napalitan na. Pwede pa naman, kaso lang, sayang din yung bukas na dito na rin, di palitan na guys. Okay.
Tayo lang ang nag-iingat. Sana.
Ayan guys,
Medyo matagal-tagal itong kanilang ito eh.
sinalpak na. Guys, kabit na. Mamaya yung kabak na, yung huli naman. Front and rear guys, ang lilinisin dito ha. Panay alin pa lang tornilyo niya, ano.
Alin na flower.
Alin na flower. Oh, okay na yan. Next match up. Bibili din pa ba yan? Di na?
Ah, hindi na.
Ano kayo pa sa tornilyo? Itaas.
Oh.
Maliit.
8.
Hindi na bibili din yan.
Mas muna.
Yan guys, hindi na pala bibili dito. Okay na raw yan. Automatic na yun. May preno na agad. Ayun guys, yan.
Palit na lang brake pa tsaka ako.
Okay na yan guys, ha. Okay na yan, yung unahan. Mamaya, ito naman ang babanatan. Itong hulihan guys, ha. Yan.
Babanatan ko rin para
Babanatan na rin ngayon yan.
yung kanila naman eh, dyan lang naman din yung mga
Palitan na rin.
Natetestingin. Da. Ah, hindi.
para mahanginan lang kahit pa.
Ah.
Pero mababaliktad ako eh.
Yan. Pag pinasok sa operating room. Ah. Ito naman unahan ng babanatan guys. Yan. Ito. Kakalasin yan. Yan naman.
Matigas kaya ito?
Yan ang lilinisin yan.
Kaya ko na lang.
Alalayan ka na lang dito.
Lilinisin na yan.
Ah, hindi. Makapal pa ang likod.
Linis na lang ano.
Hindi, ano yun lang to. Yung brake pad lang, tapos ihahanginan ng konti.
Disc pad pala lahat to guys. Una at huli. Yan.
May isang taon ba bago magpalit ng mga ganyan, may
Depende.
Mahigit pa.
Depende sa gamit. Ano? Ng disc pad. Depende sa gamit. Kung araw-araw gagamitin, hindi. <laughs> Mga riders. Mga nakamotor ba yun?
Para mag-start.
Oh, ang liit pala ng disc pad niya.
Hindi.
Palbana.
Ibang klase pa din.
Oo nga, oh. Ang liit pala ng disc pad niya, no? Ayan, oh. Mas
Ito na lang pala mabugahan.
maliit doon sa, mas malaki pa yun sa unahan, ano?
Ah.
Ang liit pala ng disc pad niya, guys. Oh, ayan, oh. Ayan yung para dito. Sa hulihan. Madumi na nga, ano. May mga ano na yung ano, eh.
Putik.
Putik na, eh. Pero hindi mo mahina, pinalinis mo lang talaga.
Eh, parang mahina ang likod eh.
Ah, parang mahina pala yung sabi ni Bossing. Medyo mahina.
Gawa nitong dumi.
Mahal dumi, ano? Ay, medyo mahina na lang preno niya, kaya pinalinis niya.
Ayan, siyempre, si Kobe na naman gamit namin. Si Kobe. Ikaw mamaya, gamitan din ni Kobe, ano?
Siyempre.
<laughs>
Gamit ito.
Ayan guys, linis namin. Ganyan kayo maglinis dito guys ha, ng brake, front and rear. Ayan, hinahangin na namin para totally tanggal yung wash out ng dumi. Kanyang alik-alikabok. Eh, medyo humihina na raw.
Mahirap kasi tanggalan ng gulong to eh. Walang padak eh.
In-order na naman si Aling Susan.
Kinabit na ulit. Ganun lang, kasimple maglinis pa ganun guys. Yung panghuli ha.
Pero nagana namin ito, hindi na stock.
Manipis na ang gulong ninyo.
Ah, manipis na. Nandun na sa amin kapalit niyan eh. Meron dito ang automatic ano, dito.
Apo.
6,000.
Ah, wow!
Sa likod lang.
Malasa.
6,000 pala. Mano, may ano na.
Ah, papalit din na. Sige.
Ah, kung sa akin, mas maganda palitan nyo na.
6,000.
Wala na to eh.
Basta.
Oh. Daya na lang kasi itong gilid na to eh.
Yeah.
Ito kasi napupudpud lang yan pag bumabangking lang kayo. Eh ito, gitna.
Ayan guys, 6,000 pala ang gulong nito guys. Medyo mabigat-bigat din.
Oo nga, mababaw na.
Babaw na na.
Daya lang kasi yung gilid na yan.
Padaksan.
Para walang makakalimutan. Kasi minsan ang vulcanizing,
Ayan guys, tetestingin na ating mechanic.
Woo, test drive, test drive.
Ayan.
Sanay ka sa mababa, hindi sa mataas.
Tetestingin na ng mekaniko natin kung okay na.
One down. Five up.
mahina ang preno sa likod.
Mahina pa rin daw ang preno sa likod guys.
Mahina.
Mahina pa rin ang preno sa likod. Hindi na pa natin mekaniko.
Walang problema.
Kaya guys, kakalasin ulit natin. Medyo mahina pa. Try na lihain o kaya pag meron dito available na disc pad, papalitan na. Try lang natin guys. Kasi medyo mahina pa rin. Kaya kakalasin uli. Pinagkakapitan, baka malalim na. Kaya guys, nililiha na lang muna. Kasi walang available dito sa atin. Try. Try and try. Until the succeed. <laughs> Hindi until the die. Yan guys, kinabit na uli. Niliha lang yun guys ha. Kasi wala tayong pang replacement dito. Ayan, testing na uli. Try uli, try, try. Ano?
Mahina talaga.
Oh, mahina talaga.
Kahit hindi na yun. Merong kapit na ganyan, pero pag nananakbo,
Ayan guys, medyo mahina talaga. Kumbaga, papalitin na talaga yung kanyang ano, disc pad.
Pag na ng brake pad.
Kasi siguro hindi nag-uubos to ng disc pad guys ha. Kumbaga, talagang ganun siguro ang design nito.
Kaya pag gaganto naka-steady ako,
Talagang pag numipis ng kaunti yung kanyang disc pad, ayaw humihina ng preno ko ba, hindi na siya kumakapit ang gusto.
halos hindi ko maitulak. Problema, pag tumakbo ng konti,
Siguro, kailangan palitan na talaga ito ng bago guys.
pag ganito, tayo.
Yun lang. May preno siya pero mahina.
Kahit kaunti lang.
Yan guys. Yun ang naging problema nito. Oh, ayaw pumako ano?
Bagal tumigil.
Ayaw pumako ano?
Bagal tumigil.
Oh. Oh, ayun guys, talagang papalitin na talaga yun, boss. Siguro hindi talaga nag-uubos ng ano yan. Yun ang design noon na
Maaari.
Pero nagana naman yung mga gusto niya.
oo.
Oo, nagana.
Nagana naman yung mga piston niya guys. Yun lang naging problema talaga nito. Medyo mahina talaga yung panghuli. Talagang wala kasi lang available dito kaya hindi mapapalitan guys.
Sa una, walang problema.
Kailangan bumili pa yung may-ari, maghahanap kung saan makakabili, baka sa kasa pa.
Talagang yung pisil na dahan-dahan na talagang dahan-dahan.
Kaya yan ang naging problema ito ngayon.
Sulit.
Pero gano'n lang paglilinis ng preno guys ha.
Pag nananakbo na ng pag inapakan nyo,
May preno sa unahan, okay naman. Yung ulihan lang, medyo mahina.
nabagal ang takbo, pero hindi siya yung akala nyo parang pumapako na gano'n.
Kailangan palitan talaga ng brake disc pad guys ha. Okay guys. Wala problema guys ha. Pero okay na yan. May preno, mahina lang. Kailangan palitan talaga ito ngayon disc pad guys. Okay guys, yan guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin din ang notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys.
Pag ano, message mo na lang kay Kuya
Yamaha R15 version 3 155. Okay, sige, thank you boss. Maghanap ka na lang boss ng ano boss. Yung disc pad. Maghanap ka na lang ng disc pad. Para malaman natin kung talagang doon ano. Okay, thank you. Ayun guys, ayos na guys. Thank you sa manonood guys.